Ano ba naman itong nauusong sakit ngayon? Ano ba ito? Ito ba ay magagawan pa ng paraan? Although ang report kanina, nakokontrol na daw po ninyo. So tuloy-tuloy na ba ito? Kasi dito sa Quezon City saka sa Iloilo, eh, naging problema yan. Iloilo City nung isang araw. Ano po?
Ang pertussis po, tuspirina po ay sakit sa mga bata, maaari din tayong mahawa po. At sa kasalukuyan po, ang tala natin ay as of March 23 po, mula nung nag-umpisang taon, ay umakyat na po sa 862 na kaso sa buong bansa na kung saan sa tala pong ito, 49 po ang naiulat na namatay. Sa ngayon po, pinakamaraming kaso po ngayon ay sa Mimaropa, dyan sa Southern Luzon. Pumapangalawa po ang Metro Manila at pangatlo po ang Central Luzon. At ito pong pagre-report ng mga tuspirina sa iba't ibang bahagi ng bansa ay isang paraan para malaman natin kung madadagdagan pa nagdeklara ng outbreak at ito naman ay magbibigay sa amin ng hudyat para magpaalala paulit-ulit ang kahalagahan ng pagbabakuna. Subalit, Mike, na anunsyo na rin namin na yung parating na bakuna ay manggagaling sa UNICEF kasi doon namin binili po. At may naka-standby kami at na binili rin at ito ay maaaring dumating sa lalo madaling panahon, pero inintay pa namin yung abiso kung kailan talaga darating, Mike.